Abay, mas lalo ngang lumaki ang problema ni Kawhi Leonard pati na rin ng Los Angeles Clippers. Well, ang isa kasing journalist na si Pablo Torre, abay may nilabas nga na naman na ebidensya patungkol nga dito sa under the table deal nila Kawhi Leonard, nila Steve Ballmer at ng Clippers team. Well, nung nakaraang araw ay di ba inakusahan niya nga with evidence naman ito ngang kanilang mga under the table deal. Pero yan ay agad-agaran ngang dininay neto ni Steve Ballmer. Nagpa-interview nga agad at sinabi na biktima nga rin siya dito at nascam siya ng Aspiration Company na nagbibigay nga ng malaking pera for Kawhi Leonard for doing nothing. Pero ang mga NBA fans ay hindi nga pinaniwalaan itong si Steve Ballmer dyan. Tapos may dumagdag pa ngayong araw na ito nang dahil itong si Pablo Torre ay meron nga na namang ebidensyang inilabas at yan ay patungkol nga sa transaction nga na naman between Kawhi Leonard pati na rin sa Aspiration Company. Panoorin nga muna natin itong ang parte ng podcast na ito.
Please tell us when exactly Aspiration finally does wire their months late second payment to Kawhi Leonard.
December 15th of 2022, 1.75 million.
Before the wire out to Kawhi's KL2 Aspire LLC for $1.75 million on December 15th.
On December 6th of 2022, a wire in from DEA 88 Investments in the amount of $1,999,999.59.
I said to myself, should probably look up the registered agent on file for DEA 88 Investments LP, and it turned out to be a man named Dennis. Not Uncle Dennis. Dennis J. Wong, our different Dennis, is the vice chairman of Los Angeles Clippers.
Well, basically ang ebidensya nga dito na talagang may under the table deal na nagaganap itong si Kawhi pati na rin itong ang Clippers ay ito ngang bankrupt na almost na company na Aspiration ay biglang merong naging investor, surprisingly. Tapos ang investor pa nga daw na yan ay walang iba kung hindi ang isa ring Clippers owner na si Dennis Wong, kung saan owned niya nga ang 1% ng Los Angeles Clippers while si Steve Ballmer 99% owned ang Clippers. And then after nga ng $2 million investment na itong ang isa pang owner ng Clippers ay almost 2 weeks later ay binayaran nga ng Aspiration itong si Kawhi Leonard ng $1.75 million US dollars. At yan ay habang bankrupt na ang company at parang luging-lugi na nga sila. At sabi nga ng former employee, abay pinapatalsik na nga daw ng Aspiration ng ilan sa kanilang mga empleyado dahil wala na nga silang pambayad sa kanila, pero binayaran nila itong si Kawhi Leonard ng 1.7 million after nang bigla-biglang may nag-invest sa kanila na 2 million na Clippers owner.
And well, ang matindi pa dito abay hindi lang ito basta-basta akusasyon nang dahil ito si Pablo Torre ay may solid evidence, mga bank statement na nanggaling nga mismo sa bangko patungkol nga dito sa mga questionable transaction between the Aspiration Company at pati na rin sa Clippers at kay Kawhi Leonard. Pero hindi pa nga dyan ang pinakamalaking problema ng Clippers nang dahil ang kanila talagang poproblemahin ay yung punishment na ibibigay ng NBA. Nang dahil ayon nga sa report na ito na nanggaling nga sa multiple team strategies from different NBA teams, ay sinabi na kapag nga daw ang Clippers ay hindi naparusahan ng ilang mga first round picks o kaya naman ay hindi na void or hindi na terminate ang kontrata ni Kawhi Leonard with the Clippers as a punishment dito nga sa kanilang under the table deal na ginawa, abay parang ini-encourage daw ng NBA na ang mga ibang mga NBA teams ay gawin din ito, lalo na't kung mga second round picks lang palang parusa. Kumbaga ang pinalalabas dito ng ilang mga NBA teams na kapag very light lang pala ang parusa sa ganitong klaseng gawain, abay gagawin na rin namin ito. Hindi naman kasi sila maapektuhan ng matindi gaya na lamang ng pagkuha ng 5 first round pick or mag-void ang kontrata ng isang player mo. So definitely ayon na nga dito mismo sa report na ito ay makakaasa tayo ng napakatindi ng magiging parusa neto ngang NBA kay Kawhi Leonard pati na rin sa Clippers para nga iset sila bilang example na hindi nga gawin ito ngang illegal na bagay na ito in the NBA.